Magandang araw po. Ako po si RP ng Gym Depot. So, meron naman po tayong another proof of completion. So, na-miss ko to kasi matagal-tagal tayong naging busy sa Gym Republic Tarlac City. So, yung topic natin for today is, nag-iisip ka ba ng kung ano ang una mong business? So, kung nag-iisip ka kung ano ang gusto mo maging unang business, baka ito yung maganda para sa'yo, yung gym business. Or kung gusto mong magdagdag ng kita para sa existing mong pinagkakakitaan, may trabaho ka, may negosyo ka, baka ito rin ang susunod na pwede mong pagkakitaan, yung gym business. Kasi napakaganda talaga ng gym business, lalo na kung nag-uumpisa ka pa lang, tapos nag-iisip ka kung anong gusto mong inegosyo. Kasi sa totoo lang niya, nakita ko rin lang to sa Google na kalimitan yung mga unang business natin, nagfe-fail tayo. So maraming reason kasi meron hindi natin napaghandaan, hindi natin alam kung paano patakbuhin or kung minsan hype lang talaga eh, di ba? So, nakita niyo dyan, sumibol yung mga panahon ng mga milk tea, sumibol yung panahon ng mga Kanto Fried Chicken, ng Samgyupsal, ng ngayon mga cafe, di ba? So, ang problema doon, maaaring nag-work yon sa iba, pero eventually, pagka naggayahan sila naggayahan, masasaturate yung market eh, di ba? So, kunyari, ngayon, uso yung kape. So, malaki yung market ng mga gusto magkape. Pero pag dumami na yung mga magkakape, parang eventually magsasawa yun eh. <clears throat> Pero hindi yung gym, di ba? Yung gym, hindi siya hype kasi yung gym, ano yan eh, namimiss ko man yung barbero ko pero lagi ko na ikukumpara yan sa barbershop. Laging meron talagang pangangailangan sa ano yan eh. <clears throat> Ang gym, may pangangailangan ng tao talaga lagi dyan. Parang barbershop din na magkakaroon ng tao, aalis, babalik. So, ganun din sa gym. Kasi yung gym, pangangailangan to eh. Hindi to yung luho, hindi to parang uso lang, hindi to yung parang hype lang. So, yun yung na-experience ko na, lalo na yung after ano, no pandemic, na yung mga tao, <clears throat> naging health conscious na, so naging parte na ng buhay nila yung paggi-gym. So, isipin mo, katulad ko, nagsimula ako sa gym business way back 2008. So, ngayon, 2024 na, ilang taon na na nandito pa rin ako. Yun pa rin ang negosyo ko. Napag-aral ko na yung mga anak ko, nakapagpundar ako ng mga negosyo ko, at iba pa, dahil sa tulong ng gym business. Kasi, kaya hindi ako magsasawa na <clears throat> i-promote to. Kasi alam mo yung ano, Although walang guarantee lahat naman ng negosyo, no? Pero alam mo yun, no, na halos na sisigurado mo na kasi ang maganda sa gym business kasi, isang beses ka lang mamumuhunan dito, parang hindi risky na parang tindahan na pagka bumili ka, bebenta mo, baka makupitan ka, baka <clears throat> merong hindi magbayad, baka may umutang. Pero dito sa gym, hindi ganun eh. Once ka lang magka-capital dito, bibili ka nito, tapos pangmatagalan na to na magbabayad yung mga tao para makapag-gym sa inyo. Di ba? So, kagaya ng perfect example ko lagi, maghanap kayo ng gym sa paligid nyo. Meron dyan yung mga matatagal na talagang gym, mga mahigit 15 years na, 20 years na. Tapos makikita mo yung mga may-ari, mga more than 50 years old na, pero kita mo mga buff pa yung katawan, di ba? Tapos makikita mo yung mga gamit niya, halos kinakalawang na, punit-punit na yung mga upholstery, kinakalawang na yung mga dumbbells, di ba? Pero andun pa rin yung gym na yun. Imagine 15 years, 20 years. Dito sa Cavite meron din ganun. Ganun katagal, pang matagalan yung gym business na yan. Kumbaga, kagaya na sabi ko, hindi siya uso. So ito, lagi ko sinasabi, pwede mo maipamana to sa ano, sa anak, sa apo mo. Yun yung ginagawa ko ngayon sa Gym Republic. So, sabi ko nga, yung isang branch ng Gym Republic, yung Gym Depot, buhay na naman ako. Pero, ang gusto ko lang, maipundar, <clears throat> maiplano, yung para naman sa anak ko at saka mga magiging apo ko pa. So, kumbaga, <clears throat> tong mga negosyo na to na maiiwan sa kanila, ima-manage na lang nila to. At ang maganda na to, nabuo ang negosyo na to sa generation ko, pakikinabangan ng mga anak ko, pati sa generation ng mga susunod, pakikinabangan pa ng mga apo ko at ng mga susunod pang generation. Yun yung kagandahan nun. So mag-isip ka, kapatid. Mag-isip ka ng ibang negosyo na pwede mong ihalintulad sa gym business, na yung pangmatagalan, na maipapamana mo, na, okay, isa pa, yung resale value nito. Lagi ko sinasabi, last time, nalimutan ko na sino yung client na nandito. Yung package C namin, way back 2010, ang tawag namin dyan, package 192. Hindi ko malilimutan yon. Kaya package 192 yon is 192,000 yun. Way back 2010. So ngayon, fast forward, 2024, Package C na ang tawag natin doon, 300,000 na siya. So isipin mo, yung dating 192, 300,000 na ngayon. Ngayon, syempre, naluma na yan, di ba? So, kahit ibenta mo ng 200,000 yun, nabili mo ng 192,000 dati, benta mo between 200 to 250, may bibili pa rin. Eh, bakit? Kasi yung mga bakal niyan, yan pa din yun, bakal to. Ang pwede maluma dyan, yung mga upholstery, pwede mong palitan yan. Nag-appreciate yung value niyan. Mag-isip ka, kapatid, kung anong negosyo ang pwede mo itayo na after 10 to 15 years, pag ibinenta ko, eh, mas mahal pa siya kaysa dun sa magkakano ko siya pinuhunanan. Parang kotse. Ang kotse, pag lumabas sa kasa yan, ang baba na ng value, pero hindi ito. Ito, bigyan mo ng panahon, tataas ang value na ito. So, yun yung kagandahan ng gym business. Tapos, isa pa, bukod nga sa maganda siya sa ano, para sa mga nag-uumpisa or nag-iisip ng una nilang negosyo, di ba? Bukod doon, maganda rin tong gym business na pansabay sa iba mo pang pinagkakakitaan. So, let's say may trabaho ka pa or may iba ka pang negosyo. Oh, so pwede mo isabay to. So, meron nga akong ano eh, kakilala, kaibigan ko, si Cathy. Oh, may negosyo yun. Magtatayo ngayon ng gym. Pero, ang maganda doon, may negosyo siya na hinahandle nila, pero pwede pa siyang magnegosyo ng isa pa na kagaya ng gym business. Kasi itong gym business, hindi to ano, hindi to asikasuhin. Hindi to abala. Lalo na, i-video natin next time yung nagawa nating sistema sa Gym Republic Tarlac. So sa Gym Republic Tarlac, di ang layo niya, di ba? So parang, paano i-manage ni RP yun from Cavite to Tarlac? So yun, nagawa na natin ng paraan yun. So meron tayong POS, may door access management system tayo. So ang makakapasok lang doon sa gym na yon is yung mga bayad lang. So magre-reflect sa POS kung sino-sino yung mga bayad. So yun yung sinasabi ko na patuloy na ini-improve natin yung technology, yung mga paraan sa gym business. Hindi lang tong mga equipment ang ini-improve natin, kundi yung pamamaraan kung paano patakbuhin yung gym business. So, bago ko ituloy yung video, so meron pa akong i-discuss sa inyo kung bakit maganda itong gym business. Pero, i-proof of completion muna natin ito kay Sir Joseph. So, ito, natutuwa ako to. Si Sir Joseph is from Aklan. So, kung di ako nagkakamali, malapit sila sa Boracay. Malaybalay, basta malapit sa Boracay.
Kaya ako natutuwa kasi si Sir Joseph ang kauna-unahan kong kliyente na na-close dahil napanood niya ako sa TikTok. Oo, meron na po akong TikTok. So yung TikTok natin, GYM TV PH pa rin naman yung gamit ko doon. So check niyo yung TikTok. May mga iba tayong content doon. So natuwa ako na si Sir Joseph, doon niya ako napanood sa TikTok. So doon niya ako nakita at doon siya umorder. Hindi niya ako napanood sa YouTube, hindi niya ako napanood sa FB, pero doon niya ako una napanood. So anyway, ito yung mga ano, kinustomize ni Sir Joseph yung kanyang package. Una-una, yung kulay. So kulay gray yung kanyang equipment. So meron siyang reverse flies with pec deck. So again, kaya siya reverse flies with pec deck, sa ganitong posisyon, reverse fly siya. So, pwede siyang pang rear delts. Tapos, pwede mo siyang i-adjust. Pag ganitong posisyon, pec flies naman siya. So, pang chest siya. Actually, masakit yung dibdib ko ngayon. Nag-workout ako after 2 weeks, 2 months. Kasi 2 months ginawa yung Tarlac, hindi ako nakapag-workout. So, ito, <laughs> ginamit ko kahapon, grabe ang tama. So, pagka nagwo-workout kasi ako, lagi kong ginagawa yung pre-exhaustion technique. So, yung pre-exhaustion technique sa chest, kaya very, very effective to. Subukan nyo rin. So, sa pre-exhaustion technique, pag bubuhat ako ng chest, maraming muscle kasi yung tinatamaan pagka nag-chest ka. Especially yung tricep mo. Tricep at saka chest muscle. Ngayon, pag inuna mo yung mga press exercise, kagaya ng bench press, ang nangyayari dyan, dahil mas maliit na muscle yung tricep, mas unang napapagod yung tricep kaysa sa chest. Kumbaga, yung chest mo, gusto pa, pero hindi na kaya ng tricep mo. So, dito papasok yung pre-exhaustion technique. Yung pre-exhaustion technique, pagurin mo muna yung muscle na target mo, saka mo gamitin yung maliit na muscle. Kagaya ito, sa pec flies, ang muscle na gumagana rito is purely, majority, pec muscles lang. Wala tong tricep. Wala tong tricep. So, sa mga flies exercise, puro flies, puro pec yung ano, puro dibdib mo tinatamaan. So ngayon, ang maganda doon, pag napagod na yung dibdib mo, saka ka ngayon nag-bench press, sapul na sapul sa chest mo. Kaya ngayon, ang sakit-sakit. Mas effective yun. Subukan mo na mauna to bago bench press. Tapos subukan mo sa ibang araw, unahin mo bench press tapos to. Makikita mo yung difference. Kumbaga, yun sabi ko, parang Scientific way na pagbubuhat. Kumbaga, hindi sayang yung effort. Parehong effort, pero magkaiba ng epekto. So anyway, hindi naman ako bodybuilder. Don't quote me for that. I-check nyo lang. So, meron doon siyang preacher curl, lat pull down with row, seated curl, seated calves, T-bar. So, by the way, Olympic tong mga order ni Sir Joseph. Tapos, Smith machine, RP Smith machine. So to, at RP Smith machine is rowing yung kaliwa nito. So, tatlong tao makakagamit nito, Sir Joseph, no? Tatlong tao. May rowing machine sa kaliwa, Smith machine sa unahan, tapos sa kanan is kalahati ng crossover. Okay? So, dito naman, may squat rack siya. Hiwalay yung squat rack niya, adjustable utility bench. Tapos, meron siyang incline lateral. Tapos, yung sa pang legs niya is leg press with hack squat combo yung kanya. Oo. Tapos, meron din siyang decline bench press. Tapos, flat na nagagawang incline bench press. May dumbbell rack, dips with leg raise, plate rack. So ito, meron tong kasamang plates, bars at dumbbells. So hindi lang nakasama sa video yung plates, bars and dumbbells kasi mabigat yon nasa isang tabi. Dito namin ina-assemble yon. So again, mabalik tayo dun sa topic natin. Bakit maganda talagang unang business ang gym? Kasi nga, alam mo, lalo na kung kunyari magulang ka, di ba? Tapos gumraduate yung anak mo, gusto mo mabigyan ng regalo, ng negosyo. Eh, ito yung pinakamaganda kasi, alam mo yon, although bagito yung mga bata, pero hindi siya mahirap patakbuhin. I mean, marami namang kabataan na nahuhook sa pag-gym. So, ano yung pinakamagandang gift para sa kanila kundi ibigay mo kung ano yung hobby nila. Di ba? So, ito, pag ito yung naging negosyo mo, parang it's either naglalaro ka lang or nakatambay ka lang kasi hobby mo to eh. Di ba? Kumbaga, hindi ka napipilitan magtrabaho kasi ito yung gusto mong mangyari. Ito yung gusto mo laging yung gym rat. Lagi kang nasa gym, nakatambay. Tapos, ito, maganda pa nito, bukod doon, is maganda, good karma yung naibibigay mo sa community. Kasi, di naman beer house yung business mo. Di ba? Di naman drugs. Di ba? Ito, bagkus, mas maganda yung naibibigay nito sa community. Kumbaga, good karma talaga siya kasi may naiko-contribute ka dun sa community nyo na na hindi napupunan ng iba. Kasi although, kagaya na sabi ko, dito sa Cavite City, maraming gym. Kahit na ganun kalaki yung gym ko, di ba? Kasi sa dami ng tao talaga, hindi kaya i-cater ng iisang gym. So lalo na, kung walang gym doon sa lugar nyo, napakalaking bagay na ano, na magkaroon ng ganitong klaseng gym para at least, alam mo yun, yung mga tao, bukod sa libangan, bukod sa kalusugan, na ilalayo mo siya sa ano, na ilalayo mo sila sa hindi magagandang mga bisyo. Actually, ngayon kasi, di lang bisyo ang kalaban mo eh. Kundi pati yung mga hindi magagandang activities. Okay. So, yung maraming mga bata ngayon, talagang ano, malululong sa gadget na talaga. So, puro computer. So, alam nyo naman yun, lalo na sa mga kaka-generation ko na hindi healthy yung gano'n sa mga bata. So, ito, tong gym business, lagay mo to sa community mo, nakatulong ka pa. Kumita ka na, nakatulong ka pa. So, hindi talaga ako mauubusan ng reason kung papaano ko kayo kukumbinsihin. Kagaya na sabi ko, last but not the least, kagaya na sabi ko, never ako nagsabi ng ano eh, never ako nagsabi na bumili ka sa akin, bumili ka ng equipment ko, maganda, multifunctional, never. Kasi, dito kasi naniniwala ako na sa mga produkto, sa mga binibenta mo, kaya mo to ibinibenta kasi meron kang isang problema na sinusolusyonan. So ito yun. Kaya ako lagi ako nagpapaliwanag eh, ano yung benepisyo, bakit maganda yung gym business. Kasi maraming problema ang kayang isolve ng gym business eh. Di ba? Kagaya na sabi ko sa iyo, mga kapatid natin na OFW, na nagtatrabaho sa ibang bansa, malaki kumikita, pero pagdating sa Pilipinas, wala nakita. Yung mga kapatid natin na mga magulang natin na magre-retire, makakakuha ng malaking pera, pero <clears throat> di alam kung saan ilalagay yung pera. Mabilis masusunog yung pera. Di ba? So ito, tong gym business, isipin mo kapatid, maaaring hindi doon sa sinabi ko na problema, pero sinisigurado ko, one way or the other, may problema ka na ang solusyon is gym business. So ito yung pinopromote ko, yung gym business. So hindi ako magsasawa na magkwento sa inyo at magpaalala sa inyo bakit maganda ang gym business. Ako po si RP ng Gym Depot. Maraming salamat po.